Hello guys! It's been a while since our last vlog. And sa video natin for today guys, pag-uusapan natin ay tungkol sa utang. And for sure, marami sa inyo ang makaka-relate sa topic natin, kaya tapusin nyo ang video na to para wala kayong ma-miss na important information.
Kaya namin ginawa tong video na to guys kasi alam namin na maraming makaka-relate sa inyo sa topic na to. Kasi hindi naman natin maiiwasan yung pag-utang sa negosyo, di ba? Kung minsan uutang si kumare, kung minsan uutang si kumpare, or kung minsan uutang yung mga kaibigan ninyo. Kaya mag-share kami ng personal experience namin kung ano nga ba yung mga naging karanasan namin nung kami ay nagsisimula pa lang, kung papaano namin na-handle yung pagpapautang, kung ano nga ba yung naging result nung pagpapautang namin nung nagsisimula pa lang kami ng bigasan business. At mag-share din kami ng ibang experiences mula dun sa mga sinusuplayan namin ng bigas dati, kung ano nga ba yung naging experience nila mula sa pagpapautang sa negosyo.
Based from our experience guys, naging maganda naman yung resulta nung pagpapautang namin ng bigas nung umpisa. Kasi uh, mga good payer naman sila. Kasi meron kaming customer na umuutang ng paisa-isang kilo, nababayaran naman nila kaagad hanggang sa naging dalawang kilo yung binibili nila. And since araw-araw ngang dumadaan sa tindahan yung tao, parang na-build na yung trust namin sa kanya. So, okay lang sa amin kahit umuutang siya ng bigas. Kaso dumating yung time guys na um, umutang siya sa amin ng limang kilong bigas. Tapos nung umutang siya nun guys, hindi na namin siya nakita. Kung before araw-araw siyang dumadaan sa tindahan namin, ngayon as in hindi talaga namin siya makita. So ayun nga, lumipas yung mga araw, yung linggo, hindi na namin siya makita. So naisip namin na baka hindi na talaga niya babayaran yung kinuha niya sa amin. So yung kinuha niyang bigas guys, fifty pesos per kilo yon. So yung five kilos, two hundred fifty pesos na kaagad yun na nabawas dun sa kapital namin. And that time guys, nagsisimula pa lang kami and konti lang talaga yung kapital namin na pinapaikot. So sobrang laking impact nun. Kasi imagine, isang tao pa lang yun na two hundred fifty pesos yung nautang sa amin. Pa- what more kung madami kaming napautang that time? E di talagang ang laking kawalan sa negosyo namin yon. And may naalala ko pa pala guys, meron pang umuutang sa amin ng twenty-five kilos ng bigas. And to think guys, hindi siya ganun ka-familiar sa akin. So hindi siya masyadong bumibili dun sa tindahan. So wala talagang relationship ka- kami dun sa customer na umuutang ng twenty-five kilos. And yung reason niya guys is, um, binigyan daw siya ng ate niya ng pangbili ng bigas, kaso daw dumating yung Shopee niya. Pero babayaran din daw naman niya tomorrow yung twenty-five kilos ng bigas. So since nadala na nga kami dun sa experience namin dun sa ibang customer, so hindi na talaga kami nagtiwala dun sa isa na kumukuha ng twenty-five kilos. Buti na lang guys, hindi nila kinuha agad yung tiwala namin. Kasi kung nagkataon guys na nakuha na nila yung tiwala namin bago sila umutang ng twenty-five kilos ng bigas, eh baka naibigay nga namin yung hinihiram nila na twenty-five kilos. And yun talaga yung magiging malaking kawalan sa negosyo namin. Siguro marami ang magsasabi sa inyo na two hundred fifty pesos lang naman yan o kaya one thousand two hundred fifty pesos lang naman yan. Pero alam namin na marami rin ang makaka-relate sa inyo guys kasi hindi naman lahat eh nagsimula na malaki ang kapital. At pag nagsisimula pa lang kayo ng negosyo guys, eh sobrang hirap kitain na nung halagang yon.
Meron kaming naging experience guys, yung sinusuplayan namin ng bigas. Nagpapautang din siya ng bigas sa mga kaibigan niya. Ang bayad ay fifteen days and thirty days. Medyo malaki yung ano niya, yung patong niya dun sa bigas. At hindi naging maganda yung resulta kasi yung iba ay hindi nakabayad at yung iba ay uh, umuwi na ng probinsya kaya hindi nakabayad. Kaya kahit isa man lang yung hindi makabayad doon, sobrang laki na ng kawalan sa inyo eh. Kasi isang sako ng bigas yun, almost one thousand uh, pesos pataas. Siyempre, kung mawalan ka ng one thousand pesos pataas, sobrang laki na nung kawalan sa negosyo mo. Kaya pangit yung naging resulta doon sa isa naming sinusuplayan. Pero meron din naman kaming sinuplayan ng bigas. Kinikilala muna niya yung pinapautang niya at mga good payer ang kanyang pinapautang ng mga twenty-five kilos or pinapautang niya ng per kilo, ay naging maganda naman yung epekto dun sa kanyang negosyo at lumago. Para sa amin kasi, nas depende yan sa tao na pauutangin nyo eh, kung makakabayad ba talaga yung pauutangin nyo. Kumbaga, uh, tiwala sa isa't isa yung sagot dun sa uh, topic natin ngayon. Kung maganda nga bang magpautang kung nagsisimula ka pa lang magnegosyo.
At yung pagpapautang kasi guys, sugal yan eh. Parang hindi mo alam yung, kung yung customer ba nakausap mo eh makakabayad or hindi. So discretion mo na lang yon if willing ka na pautangin yung tao or hindi.
At para sa amin guys, ang maipapayo namin ay huwag muna kayo magpautang kung nagsisimula pa lang kayo. Kasi Medyo maliit pa lang yung kapital ninyo eh. Hindi nyo pa siya mapapaikot ng uh, maganda. At saka uh, wala pa kayong masyadong uh, loyal customers na pwede nyong pautangin. Kaya ang maipapayo namin, mag-build muna kayo ng mga loyal, loyal customers at lumaki na yung inyong negosyo, pwede na kayong uh, magpautang. Siyempre, dun sa mga good payer at yung magaan ang loob nyo na pautangin. At isisingit ko na din pala guys, kasi itong video ito ay all about utang. At ang isisingit kong topic ay kung maganda nga ba ang umutang para magsimula ng bigasan business. Magbibigay kami ng opinion sa inyo. Ang opinion namin sa pagsisimula ng negosyo galing sa utang ay it's a big no. Kasi alam naman natin na ang business itself is risk. Hindi natin alam kung kikita ba talaga yung negosyo or hindi. Eh, ang for sure niyan ay kung umutang kayo, ay babayaran niyo yung inutang nyo. At malulugi kayo sa interest, lalong-lalo na kung five six pa yung inutangan nyo. Doon kayo malulugi. Kasi kung magsisimula ka pa ng business at wala kang alam doon sa business, sobrang laking chance na malugi ka. At uh, alam namin yan kasi maraming beses na kaming nalugi. Kaya hindi namin mairerekomenda na umutang kayo. Kasi kami, yung ipinundar namin dun sa negosyo ay pinagtrabahuhan namin. Hindi namin inutang. Kaya if uh, gusto nyo magsimula ng negosyo, pwede kayong mag-ipon muna, magtrabaho, hindi naman masama yon. Gaya nga na sinabi ni Ramon Ang, hindi naman masama ang pagtrabaho kasi nakakatulong tayo sa ating pamilya at nakakapag-save din. Hindi naman masama ang pagtatrabaho, pag-iipon para magsimula ng negosyo. Yun na lang ang ating gawin.
Ang maganda din guys, kapag pinag-ipunan natin yung magiging kapital natin, ibig sabihin nun, meron tayong enough time para pag-isipan kung ano yung negosyo na sisimulan natin. So base pa lang doon guys, malaki talaga yung tsansa na mas may mapupuntahang maganda yung negosyo ninyo. Kumpara lang dun sa instant money na humiram lang kayo dun sa five six or kung saan man kayo nakautang, so may hawak na kayong pera, tapos ilalagay nyo dun sa negosyo na hindi nyo napag-aralan. So malaki talaga rin yung chance dun na hindi nyo mababawi yung kapital dun or malulugi lang din yung negosyo ninyo.
Kaya napapansin nyo guys, yung marami ang mga nagsisimula ng negosyo na nalulugi kasi wala pa silang idea or knowledge dun sa negosyo. At yung iba, uh, hindi ko naman nilalahat, ay inuutang yung kanilang kapital. Kaya nalulugi sila dun sa interest ng inutang nila. Pero kung kumikita na yung business ninyo, maunlad na yung business ninyo, meron ng sistema yung business ninyo at may cash flow na, pwede na kayong umutang. Kasi alam nyo na kung papaano patakbuhin yung inyong negosyo. At alam nyo na one hundred percent kikita kayo. At alam nyo sa sarili nyo na yung inutang nyo ay mare-reinvest nyo sa negosyo ng maganda.
Bottom line guys, ang utang ay may maganda at hindi magandang naiidulot sa negosyo natin. Yan ay nakadepende sa kung paano natin gagamitin ang utang. At sana may natutunan kayo sa video namin for today. At para sa hindi pa nakasubscribe sa aming channel, please click the subscribe button and click the notification bell para lagi kayong updated sa aming mga videos. That's it for today!
That's it for today. Bye!
Bye!